Kain tayo ng bayabas, mga kapanay. Hmm, bayabas kayo dyan. Ang sausawan ko lang ay asin. Noong isang araw ko pa ito binili. Noong isang araw, medyo matigas-tigas pa ito. Ngayon, ano, malambot na talaga siya. Kaya kain tayo. Bayabas, bayabas kayo dyan. Hmm. Asin at chili powder ang gamit ko. Ang sausawan ko. Mm, sarap. Tamis. Mm, sarap. Sarap. Dito pala sa Pakistan, maraming ano, Himalayan salt. Mura lang dito ang Himalayan salt eh. Kaya yan ang lagi kong ginagamit, Himalayan salt. Sarap. Lambot. Ang laki ng tagawat ko. Buti yan, tutuyo na. Sarap talaga. Ang tamis-tamis.
Nagpabili ko ng chicken tikka eh. Gugutom nga ako. Chicken tikka na lang kakaulam namin la Usman. Tapos meron pa naman sabaw dyan ng sinigang. Tira kahapon, yun na lang kakaulam namin. Eh kaso yan, isa't kalahating oras na yata ako naghahantay, wala pa yung chicken tikka. <laughs> Kaya bayabas na lang muna kainin ko. Duduling na ako sa gutom. Hindi siguro naka, makaalis yung biyanan ko kanina. Hindi makabili. At naririnig ko parang may bisita sa babae. May naririnig ako ibang boses eh. Wala na. Last. Sarap ng bayabas. Uso rin bayabas dito eh. Yan ang uso ngayon. Ang uso na ngayon, bayabas, orange. Next month, lalabas na rin strawberry niyan, saka cherry. Ngayon, ano muna, orange. Next month din yan, maraming marami na rin orange. Kasi ngayon, ano, medyo konti pa eh, saka medyo mahal pa. Next month niya, sobrang mura ng orange. Baka fifteen isang kilo. Baka fifteen pesos sa Pinas ang isang kilo ng orange. twenty, ganyan. Pagka ano dito, sobrang mura ng prutas dito kasi, lalo na pagka season na ganyan. Sobrang mura. Ang mahal lang na prutas dito, ano, avocado. <laughs> Sobrang mahal na avocado. Saka atis, mahal di atis. Pero mas mahal yung avocado. O sige mga kapanay, yan lamang for today's video. Maraming maraming salamat. Babush!